Breaking news mga kabayan, puwersa ng Amerika balik sa South China Sea. Ang U S S Nimitz Carrier Strike Group na mula pa sa Middle East ay namataan at nakuhanan ng larawan mula sa satellite na ito ay pumasok sa South China Sea at posibleng magsasagawa ito ng maritime patrol sa West Philippine Sea. Ang kinaiinisan at kinakatakutan ng China is back. Legal na droga na kumpiska ng Philippine Navy sa West Philippine Sea. Isang malaking maitim na bag ang palutang-lutang malapit sa Sabina Shoal ang narecover ng hukbong dagat ng Pilipinas habang nagsasagawa ito ng Maritime Patrol. Ito ay naglalaman ng labing-anim na kilo ng high-grade marijuana na nagkakahalaga ng nineteen point two million peso. Sino kaya ang nagbagsak ng mga droga sa West Philippine Sea? Chinese jet fighter nagpakawala ng mga flares malapit sa isang eroplano ng Australia nagpapatrol sa Paracel Island sa South China Sea. Australian Defense Minister nagprotesta laban sa pagiging marahas ng China. Commander ng People's Liberation Army Rocket Force ay kabilang din sa mga tinanggal at kinasuhan ng China. Matapos ang halos dalawang taon, muling sinibak ni Xi Jinping ang tagapamahala ng kanilang nuclear at missile na mga sandata. Uncle Sam is back again, ang pagbabalik ng U S Nimitz Carrier Strike Group sa South China Sea matapos ang halos tatlong buwang pamamalagi nito sa gitnang silangan upang suportahan ang Israel. Balik South China Sea naman ang isa sa pinakamalakas na carrier strike group ng Amerika upang suportahan ang mga kaalyado nito sa rehiyon tulad ng Pilipinas. Ang pagbabalik ng Nimitz Carrier Strike Group sa rehiyon ay malaking ambag sa seguridad ng ating bansa sa patuloy na lumalaking agresyon ng China sa mga nasasakupang bahagi ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Makikita sa larawang kuha ng satellite na ang U S S Nimitz Aircraft Carrier at tatlong Arleigh Burke-class destroyer. Mas madalas kasi ang agresyon ng China kapag wala yung presensya ng hukbong dagat ng Amerika. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, sang-ayon ba kayo sa muling magsasagawa ng Maritime Patrol ang Nimitz Carrier Strike Group sa West Philippine Sea? Sa ibang balita naman, Commander ng People's Liberation Army Rocket Force ay kabilang din sa mga tinanggal at kinasuhan ng China. Si General Wang Houbin ay nahaharap sa kasong korupsyon. Siya ang pumalit dati ng masangkot din sa iskandalo noong taong twenty twenty-three ang kanilang departamento dahil sa korupsyon. Naging trending ito sa mundo dahil sa halip na fuel, tubig ang inilalagay nito sa mga missile ng China. Ang Rocket Force ay ang backbone ng nuclear at conventional missile ng China. Kaya napakakritikal para sa Chinese Communist Party ang isyong ito dahil kahit sino mang ilagay nito bilang tagapangasiwa o tagapamahala ay laging nasasangkot sa katiwalian. Sa ibang balita naman, labing-anim na kilo ng pinaghihinalaang high-grade strain marijuana ang narecover ng mga otoridad ng Pilipinas na nagkakahalaga ng nineteen point two million peso sa West Philippine Sea. Sa isinagawang routine maritime patrol malapit sa Sabina Shoal noong ikalabimpito ng Oktubre taong kasalukuyan, nakita ng naval personnel ng bansa ang isang maitim na bag na lumulutang sa ating karagatan. Nang ito ay siyasatin, nakita na naglalaman ito ng tatlumpu't Heat-sealed plastic packs na naglalaman ng mga tuyong marijuana. Agad na dinala ang mga ito at idinokumento sa pasilidad ng Philippine Navy sa Puerto Princesa, Palawan. Ang tanong, sino at saan kaya ito nanggaling? Ito kaya ang dahilan kung bakit gusto ng China na makontrol ang ating mga karagatan dahil dito nila tinatapon at isinasagawa ang kanilang ilegal na mga gawain. Breaking news mga kabayan, Australia nagprotesta dahil sa napakadelikadong ginawa ng eroplanong mandirigma ng China. Ginulat ng Australia ang mainstream media matapos magbigay ng pahayag ang Australia Defense Minister kahapon dahil sa ginawang unsafe at unprofessional ng Chinese People's Liberation Army Air Force sa isang Australian P eight A aircraft sa South China Sea. Ayon sa nakasaad na opisyal na pahayag ng gobyerno ng Australia sa petsang ikadalawampu ng Oktubre taong kasalukuyan, habang nagsasagawa ng maritime surveillance sa South China Sea ang isang Royal Australian Air Force P eight A Poseidon ay nakaranas ito ng hindi ligtas na interaksyon sa People's Liberation Army Air Force S U thirty-five fighter aircraft ng China. Nangyari ang insidente malapit sa Paracel Island sa South China Sea sa labas ng West Philippine Sea o Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Kinumpirma ito ng Global Times, isang mouthpiece mainstream media ng Chinese Communist Party. Ayon sa Global Times, lumipad daw ang Australian Air Force P eight A Poseidon sa Sansha Qundao o mas kilala sa international name na Paracel Island nang walang pahintulot ng gobyerno ng China. Sinabi ng Australia nagpakawala ng mga flares ang eroplanong mandirigma ng China malapit sa P eight A Poseidon kung saan napakadelikado nito dahil posibleng magdudulot ito ng pinsala sa Royal Australian Air Force aircraft at banta sa kaligtasan ng mga sakay nito. Kinumpirma ng Australian Defense Minister na kahit ganun pa man walang naitalang anumang pinsala sa kanilang eroplano at ligtas naman ang mga crew nito. Ang tanong mga kabayan, bakit kapag U S Air Force ang lumipad dyan, wala namang People's Liberation Army Air Force ang gumagambala? Dito natin makikita ang pagiging bully ng China sa alam nilang kaya nila. Dahan-dahan lang China. Baka sa susunod, eroplano na naman nila ang magbanggaan. Tapos isisisi nila na kasalanan ng Australia.
So yesterday afternoon, uh, as you say, in above the South China Sea, in international airspace, above international waters, uh, an Australian P eight uh, uh, Royal Australian Air Force plane was doing a routine uh, maritime surveillance patrol. Um, as, as it was doing that, a uh, P L A Air Force, uh, Chinese Air Force S U thirty-five, which is a fast jet uh, fighter plane, Uh, came alongside. That of itself is, is, is pretty routine, and, and there's nothing necessarily extraordinary in that.
Right.
Um, it released flares, and again, that of itself can be a reasonably standard interaction between two military aircraft. But on two occasions, it released flares very close to the P eight, Um, and it's really that, the proximity at which the flares were released, uh, which has given us cause to deem this unsafe and unprofessional.
Okay.
Now, to be very clear, all our crew are safe, um, and so there's, um, and, that, and obviously the plane landed without incident.
Okay.
Um, but it, we've got a very clear procedure in, in these events now, which is to firstly make it public and call it out. We have uh, made representations to the Chinese embassy here in Canberra, and indeed our embassy has also made representations in Beijing. You know, clearly the, the safety of our uh, Defence Force personnel is paramount here, as of course is the work that they do, which is really asserting the rules-based order.
Yep. So the flares, if they're at a distance, can be just a way of saying, we see you. There's obviously constant competition in these areas.
Correct.
Is the proximity around whether a flare gets into a jet engine or whatever it might be, like how far away are we talking?
Yeah.
fifty metres?
Look, we, we, we haven't put the distance out there. It was very close, um, but, but it's exactly, as, as you say,
Right. So close enough so if the wrong draft or wind happens, it could have got into the plane's mechanisms.
that, that's right. So, so at a distance, um, the, it, it can be a means by which uh, aircraft do communicate and, and I guess um, make a point.
Okay.
But, but if it is very close, uh, then it can be um, dangerous, and, and that's what uh, we see is the case here in terms of the proximity with which this happened on two occasions where the flares were released. Um, and that's why we're calling it out. There, w w it is really important that there are consistent behaviours and consistent communications uh, when it comes to issues of this kind, and that's what we've sought to do since we, since we came to office.
Okay.
And so we, we assess all the interactions. There are lots of interactions, which is, which is fine, uh, and we get that there will be. What we've always said to China is that we want those interactions to be safe and professional.
Okay.
Where they, where we deem them to be both unsafe and unprofessional, we make it public.
Laban Pinas.